Hello mga mi, meron nga akong i-share sa inyo mga mi na sobrang gamit na gamit ko talaga. So ilang buwan ko na rin siyang ginagamit mga mi. So sobrang dami niya mga mi. So hindi na ako mamomroblema kung mauubusan pa ba ako. So ito na nga, ang dami-dami pang paligoy-ligoy no. So ito na nga si Tanako mga mi na eyebrow pencil. So yan, nabubulala babae. So 12 pieces na to mga mi. Sobrang gamit na gamit ko to talaga. Pwede to pang everyday use talaga. Kaya hindi ka talaga mag-worries na mauubusan ka. So ayan siya, ganyan siya. Haba. So sobrang dami. Nakakatuwa talaga. So may nabigay na ako nito. So ang natitira na lang sa akin, 2, 4, 6, 8, 8, 9. O, so 10 pa kasi ito pa yung ginagamit ko. So madali lang siyang gamitin mga mi. Lang siya gamitin mga mi. So yan. Hindi ka na mag-worries na maghanap pa ng mga pantasa. So ito lang siya. Itong sinulid na to, hihilahin mo lang siya pababa. Ganyan lang. Tapos, kapag kaubos na yung ganyan, hindi mo na kailangan ng pantasa ha. Bubuksan mo lang to. Ito oh. Yan, nakikita nyo ba yan? So yan, hihilahin mo lang yan. Yan, paikot. O, di ba? Ang dali lang. Tapos yan. Oh, may bakit na tasa. So, ganyan, ganyan lang siya. Hihilahin mo lang yung sinulid, tapos iikutin mo lang siya ng ganon. So, hindi ka na talaga mag-worry. Lang tong brush, mga mi. So, pangkilay lang talaga yung kasama niya. Pero okay, okay na okay. Sulit na sulit siya, mga mi. Kasi 12 pieces na siya. Tapos, murang-mura lang siya. So, ang binili ko nga pala, mga mi, ang shade nga pala nito, mga mi, dark brown. Dahil katerno siya sa buhok ko. So, ang pinili ko is dark brown. So, yan. Sobrang ganda niya, mga mi. Sulit na sulit na talaga. Dahil nga, makapal naman yung kilay ko, mga mi. Ayan, nire-retouch-retouch ko lang yan. Ganito lang ako magkilay. Ganyan lang. Mabilis lang siya, mga mi. Yan. Mabilis lang siyang gamitin, mga mi. Sobrang ganda talaga niya. O, di ba? Tapos yan, babrush ko lang yan siya. Babrush ko lang siya. Tapos ito, i-apply ko lang siya. Kahit everyday nakakilay ako, mga mi. Kaya kung kilay is life kayo, mga mi, mas talagang maganda to sa inyo, mga mi. O, di ba? Naglampas-lampas. O, hindi ka na mag-worry kasi mabilis lang siyang burahin. Yan lang siya. Yan. Pero nagtatagal siya, mga mi, ha. Tingnan mo, kaninang umaga ko pa to. So, galing ako sa work kanina. So, nakatulog na ako. Ito, may kilay pa rin ako, no? So, yan lang. Ganyan lang siya, mga mi. So, re-retouch, retouch ko lang siya. Ang ganda, di ba? Kasi magagamit mo na siya pang matagalan. Tapos, sa murang halaga lang siya. Tapos, sobrang ganda na niya. O, di ba? Kaya, may link ako dyan.